Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali update ko kayo dito sa uh, twenty-six days na talong natin mga kagulay. Uh, nag-update ako ngayon mga kagulay kasi napansin ko siya ay may bulaklak na siya mga kagulay. Ayan. Lumalabas na yung bulaklak niya mga kagulay, kaya baka sa ano sa mga Lunes siguro magpo-pruning na ako dito mga kagulay. Kali halos lumabas na lahat ng bulaklak niya mga kagulay. Ayan oh. Ayan kung mapapansin nyo. Ayan mga kagulay oh. Ay, nagpo-focus ba? Ayan siya mga kagulay. Lumabas na yung mga bulaklak. Bali kanina din mga kagulay, nag-abono kami dito. Eh tatlo lang naman kami. Meron pang ano, bali ang naabono na namin dito, anim na drum. Ayun yung mga drum mga kagulay. Bali yung nandoon di pa naabonohan mga kagulay. Yung banda doon. Mamayang hapon na lang siguro mga kagulay. Ayan siya mga kagulay, lumalabas na yung mga bulaklak niya. Nakikita ba? Ayan. Lumalabas na siya mga kagulay. Kaya kailangan ng pruningan to. Pero yung banda doon mga kagulay sa kabila, wala pa. Ayun, mga makakapal na rin yung ano doon sa ilalim, mga dahon sa ilalim mga kagulay, kailangan na talagang pruningan. Bali to mga kagulay, twenty-six days. Yun nga yung sabi ko nung nakaraan na hindi pare-parehas ang ano nito. May twenty-six days. May nung nakaraan sixteen days, yung ngayon eighteen days. Tapos yung mga kawan ay twenty-four days. Hindi pare-parehas kasi ito mga kagulay. Katulad dito, papakita ko sa inyo yung nahuli. Gawa nga halos namatay dito nung nakaraan. Gawa na sobrang init. Ayan yan mga kagulay. Ayan siya. Yung doon banda mga kagulay ay sit sitaw yan dyan. Sa hindi na ano, may plastic na hindi, wala pang butas, wala pang tanim mga kagulay. Mga sitaw yan dyan. Oh, dito lumabas na rin mga bulaklak mga kagulay oh. Yan. Nakikita ba? Kita naman siguro yan mga kagulay. Ayan oh, ito pa oh. Ayan. Kaya kailangan na talagang pruningan siguro sa Lunes. Yan, para mag-focus siya doon sa babaw mga kagulay. Yan. Yan. Para mabilis siya tumangkad. Kasi kapag ganito lang ka ano to, pandak, ay sasayad yung ano, bunga. Panigurado. Yan.
Ayan siya mga kagulay, oh. May mga bulaklak na talaga siya. Ayan. Maliliit pa siya pero may bulaklak na, kaya kailangan nating i-pruning mga kagulay. Yan, yan, nandun din yung ampalaya. Nakapag ano na rin ako mga kagulay sa ampalaya, nakapag uh, babad na ako. Yun nga, inano ko na siya sa ano, sa pangalan nito, sa damit na basa. Inano ko siya mga dalawang araw siguro, kaya tatlong araw bago ilipat sa ano, seedling tray mga kagulay. Yun dun sa ampalayahan. Yun, di ko rin, di ko pa rin naman natapos doon. Yun pa. Makikita nyo may trellis na banda doon. Paglalagyan ko na, may tatlo pa ako hindi nalagyan mga kagulay. Yan siya. Yan itong ating talong. Pag ganyan, kala nyo maliliit pa siya mga kagulay. Maliliit nga talaga naman sadya siya mga kagulay. Kasi naano siya sa tubig nung nakaraan, pero may bulaklak na siya. Ayan. Makakahabol din naman yan mga kagulay. Pagtangkad niyan, gawa ng kapag napruningan yan, tapos naabunuhan ulit, tapos napulyar, ay siguradong biglaan itong natatangkad mga kagulay. Ayan siya. Bale, yung pa rin yung abono ko mga kagulay, yung pangalan nito, uh, product ng agro, ng Bioagronica, yung Omega. Yung pa rin ang inaabono ko dito mga gulay. Sabi ko nga sa inyo, yun na yun yung pang-maintenance kong abono dito. Ano, kumbaga yung unang abono lang, yun lang yung calcium nitrate, tsaka pangalawang abono. Pero ngayon, sunod-sunod na na Omega ang gamit ko mga kagulay. Tapos yung mga insecticide, uh, sa, sa Bioagronica pa rin ang gamit ko. Tignan nyo ito mga kagulay, oh, yung ginawa ko dito. Ito mga tatlong araw na yata ito na pruningan. Tignan nyo yung pagkakaiba mga kagulay, oh. Kapag napruningan talaga siya matangkad. Dito, ayan oh. Ayan. Ito, tangkad na niya, oh. Although may tama siya ng ano. Ayan. Kailangan na tanggalin yung mga ganyan mga kagulay para tumangkad siya bigla. Ayan siya. Kaya talo lang talaga inip sa pagtatanim ng gulay. Kapag mainipin ka, talo ka. Ayan. Tapos may mga kapitbahay pa dito sabi na bakit ganun daw, may plastic, tapos ano daw, pangit daw yung lupa, tapos ano daw, kasi nasanay nga sila sa mga old method na ano. Hindi ko naman inano yung mga nag-old method, pero kasi yung mga nandito kasi uh, kumbaga ano na, ginajudge na kagad tong tanim ko, hindi pa nila nakikita yung resulta. Meron nagsasabi dito, taga rito mga kagulay, na dalawang ano lang daw, dalawang harbisan lang daw itatagal.
Kaya papatunayan natin mga kagulay na hindi ganun. Paabutin natin ito ng mga kahit singkwentang harvest siguro mga kagulay. Basta maalaga lang na maigi. Kasi ako nung nakaraan mga anim na buwan, pitong buwan lang inaabot sa akin. Mga nakaraang tanim ko, yung last nga na tanim ko doon dati, tatlong buwan kalahati, gawa nga ng na ano siya, nabaha. Mga nakaraan kung natatandaan nyo mga kagulay. Pero ngayon paabutin natin to. Paabutin natin to mga pitong buwan uli mga kagulay, o kaya anim. Yan. Bali dyan lang ako ano, natutulog mga kagulay, dun sa may bahay na pinatayo dyan nung mga ano, kung may-ari nitong lupa. Dyan din ako nakikitulog mga kagulay. Bali yung naka, nakatira dyan, yun din yung katulong ko dito kanina na nag-aabono sa mga kung ano man ang gagawin ko dito, yun yung katulong ko mga kagulay. Yan siya. Yan, malalaki na rin doon mga kagulay oh. Kaso nga madamo pa siya mga kagulay. Bali dito siguro mga kagulay, mag-i-spray ako siguro dito ng ano, hindi ko maiwasan di mag-spray ng ano, ng herbicide. Gawa nga ng nakita nyo naman yung pag-land prep dito na diretso kasi ano, diretso pangalan nito. Ah, diretso kasi flat, kaya ganito ang nangyari. Kaya sa susunod ko pagtataniman pa doon, doon sa bandang dulo doon, talagang paparotovator ko muna bago ipa-flat talaga. Para hindi ganito yung tsura, merong malaking ano, di pantay-pantay kasi dito mga kagulay, merong malaking uh, daanan, merong maliit. Tingnan nyo. Ayan. Meron napakaliit pa. Ayan siya mga kagulay. Kaya sa susunod talagang land prep natin ng maigi ito mga kagulay para maganda ang ano, resulta. So ayun mga kagulay, na-update ko lang kayo dito sa twenty-six days na namumulaklak na siya mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para update kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng gulay. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa ating lahat.